Indonesia proud kay Justin Brownlee, binitbit ang mga Indo sa FIBA Asia at K B L Ball Club na Sky Gunners biglang kumambyo, kumuha ulit ng Pinoy import, hindi kaya ang sahod ng mga Japanese players? Tila nakatikim ng isang Justin Noypi treatment ang mga Indonesian tulad ng napakita ng ating kababayan sa ating mismong national team na Gilas Pilipinas. Matapos buhatin ni Brownlee ang Indonesian Ball Club na Pelita Jaya dito sa B C L Asia. Mula sa pagpapakilala sa kanilang unang laro kontra Thailand ay biglang boost si Brownlee sa kanilang pangalawang laro kontra naman sa kupunan ng Mongolian Ball Club na Broncos. Tinalo lang naman kasi ng team ni na Brownlee ang Mongolian team na ito sa final score na eighty-nine eighty-three. Nagtala lang naman si Brownlee sa game na ito ng mga monster double-double figures, scoring twenty-six points, twelve rebounds, six assists at three steals. Sobrang lakas ng ipinakita ni Brownlee sa laban na ito, kung saan ay isa pa nga sa mga international import ng Mongolian team na ito ay pinosterize niya sa laro. Even nga mga teammate ni Brownlee sa bench ay talaga namang nagulat sa dunk na ito ni Kabayan. Isang patunay na nagbabalik na nga ang kondisyon sa laro ni Justin na isa sa mga main purpose nito kung bakit naglaro siya sa Indonesia. Dahil dito ay may ticket na ang Pelita patungo sa round two ng tournament. Madaling magamit ng mga Indonesian si Brownlee since sumusunod nga mga ito sa ating mga basketball techniques. Kaya konting adjustment na lang ang kanilang ginawa upang ma-activate nila ang best version ng isang Justin Brownlee sa laro. Proud na proud nga mga Indonesian sa nagawa na ito ni Justin para sa kanilang kupunan. Sa unang tatlong laro ni Brownlee para sa ball club ng Pelita ay wala pang talo ang mga ito, kung saan ay number one factor ay ang presensya ni Brownlee sa mga panalong ito. At ito nga hindi lang sa I B L ng Indonesia kundi sa tournament ng mismong FIBA sa Asia ay binitbit nito ang Indonesia. Dahil dito ay mukhang mabibitin ng mga Indonesian fans sa two months na paglalaro ni Brownlee para sa kanilang liga at sa kanilang team representative sa B C L Asia ng FIBA. Abangan pa natin ang mga ipapakita pa ni Justin Noypi para sa Indonesian Ball Club na ito na Pelita Jaya Jakarta. Samantala, simula sa tila pagsuka sa mga Pinoy ballers ay kumambyo ang isang K B L Ball Club at muling bumalik ang interes sa ating mga Pinoy matapos na hindi makakuha ng mga malalaro sa Japan. Nito lang ay naging mainit ang usapin sa K B L ng Korea ukol sa ating mga Pinoy Asian import sa kanilang liga. Tila hindi na nga daw nagugustuhan ng ibang kupunan ang mga ipinapakita ng ating mga Pinoy ballers sa kanilang liga at puro puna na lamang ang inaabot ng mga ito. Dumating pa nga sa puntong may dalawang team sa K B L na hindi na raw kukuha ng mga Pinoy players sa kanilang kupunan next season at sa Japan na lang maghahanap ng mga malalaro. Isa na nga sa dalawang team na ito ay ang Sono Sky Gunners, ang former team ni Josh Torralba at Alex Cabagnot. Ayon sa mga reports ay ayaw na nga daw ng Pinoy imports ng Sky Gunners at dumako na nga ang head coach ng mga ito sa Japan upang kumuha ng manlalaro. Pero tila nag-iba ang ihip ng hangin dahil nito nga ay muling kumuha ng Pinoy at kukuha pa ng mga Pinoy player ang Sono. Kinuha kasi ng mga ito si Alex Cabagnot bilang scout sa ating mga Pinoy players, meaning Pinoy na lang ulit ang kukuhaning import ng mga ito. Pero bakit nga kaya hindi nakakuha ng Japanese player ang Sono? Well, ayon sa mga ilang reports ay sobrang taas nga daw ng sahod ng mga Japanese players kung ikukumpara sa sahod na kaya ng mga K B L teams. Ito ang dahilan marahil kung bakit hindi nakarecruit ang mga ito ng mga Japanese player, kung kaya't balik na lang muli sila sa mga Pinoy import.